Hello, uh, good uh, morning mga idol. three A M na, so kakatapos ko lang mag-edit and uh, mag uh, gumawa ng ilang mga content. But uh, na may uh, napanood lang akong video at may mga nagsasabi din sa akin. May mga nagkakalat kasi ng fake news or ano, para tinatakot yung kabila or what. Ito po, napanood ko po yung uh, video ni Boy Tattoo. Uh, or ba- basta this video is intended para na din kay Boy Tattoo, kay Boy Bagsik at kay uh, uh, Boy Ungas. Bro, uh, Boy Tattoo, Uh, wag mong papaniwalaan yung mga sinasabi nila na pinagbabantaan o may balak. Hindi yan totoo, bro. Okay, nakita nyo kami prior to the press con nung nang, nag-press con tayo. Nagbabatian pa nga kayo ng mga utol ko. Alam mo naman ang ginagawa natin dito for, yeah, for, for entertainment purposes. Okay, kapatid, so wag po kayong uh, mag-aalala sa kaligtasan po ninyo dahil again, mga idol, kahit sino pa po, kahit sa Uh, team pa dati nila Boy Bisa, dumayo po sa amin. Ipinangako po namin ang kanilang safety, ang kanilang pong kaligtasan na kaya po kahit po kayo'y uh, galing pong Bisaya at kayo po'y dadayo dito sa Luzon, uh, amin na pong ina-assure po ang inyong kaligtasan. Wala po mangyayari. Huwag kang ma, ano, huwag kang mag-aalala, Brad. Kung ano man yung ginagawa natin sa ano, sa press con, ano, hype lang yon, kapatid. Huwag po, huwag niyo pong papaniwalaan yung mga mga tao na naninira or pinapalabas na meron daw kayong uh, may gagawin daw sa inyo. Ako na po, ganito po mga idol. Akin pong um, sasagutin uh, ang, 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 uh, kung ano man ang gagawin ng, ng uh, kung ano man ang gagawin ng team namin or ng ng uh, kung sino man dito sa Luzon sa inyo, because I am uh, assuring your safety. Kagaya po ng ginawa, may mga dumayo din sa amin na, na nasa kampo nila Boy Bisa, no? Uh, nakipag-sparring sa amin. But again, we are reassured their ano, their safety. Again, meron nga din mga nagalit doon na dahil nung may mga foul uh, na mga tira. But ka- ako po yung kahit nakiki- nakikipag-sparring po ako, ako po yung mag, mismong umaawat sa mga nagiinit. So yun po. Ngayon din, uh, nag-usap din kami nila Sir M G, nila Sir Rendon. Uh, well-versed po ang aming, uh, ang aming mga tao, ang aming team, na hindi na po yun maulit. Alam mo, ang nangyari doon uh, sa press con, uh, Boy Tattoo, alam mo namang hype lang yun, no, ka ba, no? Uh, ikaw naman eh. You know, we need to sell the fight. Alam namin mabait ka. Alam mo din naman mababait si Utol Dave. Alam mo din naman na sila Boy Unga, sila uh, Boy Bagsik na um, prior to the press con, di ba, nag Uh, batian naman sila ng aking mga kapatid. Ako lang, hindi lang ako gaano tumatayo dahil masakit ang aking balakang. But same thing mga idol. In character lang tayo pag may camera. Alam mo naman yun eh, di ba nung nag, ano kami ni Bagsik, eh nung kinamerahan lang ni Pau, tsaka kami gumawa ng medyo konting uh, ekse-eksena, di ba?
Alam mo naman, pero kapatid, na naiintindihan ko at nararamdaman ko yung iyong ano, yung concern mo. Huwag kang mag-alala, mga kapatid. Pinapangako ko sa inyo bilang uh, kapwa Pilipino, magkaiba man tayo ng rehiyon na pinagmulan, Luzon kami, sa Visayas kayo. I-assure po namin ang kaligtasan nyo. Huwag po kayo mag-alala, bro. At uh, wini-wish ko yung ano, yung uh, napakaganda ninyong laban, maganda laban mo with Sam, maganda laban ni Bagsik and Dave, and si Boy Ungas and si Melbs. Huwag kayo mag-alala, mga bro. Uh, this is for all for entertainment. Huwag nyong, uh, huwag kayong mag, uh, tawag dito, parang uh, ma matatakot o mag-aalala para sa inyong kal- uh, kaligtasan. Mga kapatid, <laughs> hindi po kami ganyan. Okay, we are too matured uh, for that, mga idol. Pathetic move yung mga ganun. Hindi po kami ganun. Ganun man na nagkainitan kasi nagka-provoke sa uh, sa press con, but alam nyo naman na, 'di ba, sa orientation natin eh, we did that for entertainment. So, uh, bro, Boy Tattoo, napanood ko yung ano mo kasi, yung video mo. So, huwag kang mag-alala, bro. Um, kami dito, assure ko sa inyo, okay? Uh, bukas, ano na, enough of the entertainment na, uh, ano na yon, uh, talagang ano na, uh, yun na yung real thing, uh, yung boxing, yung laban, um, suntukan ng mga sikat, di ba? Uh, kami na ang mangangako sa inyo ng ano, ng ng kapayapaan. Okay, bro? Kasi naano din ako, nadala din ako dun sa ano mo. Huwag kang mag-alala, nakita ko kasi concern ka eh. Huwag kang mag huwag kang mag-alala, bro, and wishing you na talagang mag-focus ka sa uh, laban niyo ni Sam, and we are expecting na makapagbigay kayo ni Sam ng napakagandang maka, napakagandang laban. Ganon din sila, Boy Bagsik at si uh, si Dave at si Boy Ungas at si Melbs. Eh, si Boy Ungas, nakita ko, di ba, bago tayo magsalit mag-start uh, ng press con, di ba? Nag uh, ano pa, nag-peace bump, peace bump pa yung magkabilang kampo natin. Nangyayari lang talaga yun, di ba? Parang sila ano, sila tag dito sila, yan, sila Sir Bad Boy ng Cebu tsaka si Coach Alex, 'di ba? Actually, both of them mababait naman yan eh. The, the way manalita si Bad Boy ng Cebu, alam ko mabait siyang tao. Coach Alex din naman, napakabait ni Coach Alex. So, of course, mga idol, ganun lang talaga, hype for for the hype. Pero alam niyo naman yung boundaries natin na pagka talagang nagkita naman tayo in person, wala namang ganun. Diba? So kami po, uh, sampu ng Team Manila, uh, Team Luzon, uh, nangako po kami na hindi po yan totoo at wala pong mangyayaring ganyan sa inyo, kapatid. Asahan niyo po yan. Um, tao po kaming, uh, um, tao po kaming, uh, tawag dito, uh, nagpapaalala sa inyo na um, kahit po ito ay uh, um, hurting sport or boxing, but at the end of the day, we are brothers, mga kaibigan sa industriya, and we are brothers uh, sa, sa bantang, bansang ito, at wala po kaming personal na galit or issues po sa inyo. Actually, we're very thankful uh, na nabigyan tayo ng ganitong spot ni Sir M G, ni Sir Rendon, di ba? So, huwag kayong mag-alala. Boy Tattoo, sana pag napanood mo to, uh, ano na, uh, maalis na yung mga agam-agam sa mga isipan ninyo. At saka kay ano, kay Champ Albert, yan, kay Champ Albert, narinig din yung sila yung atang unang nag-release niyan, kay Champ Albert, huwag kayong mag-alala bro, magkakilala tayo, di ba? Hindi na, unang-una, hindi namin kayo tataluhin, di ba? Pangalawa, alam naman namin na handle mo si Bad Boy ng Cebu at wala kaming personal na galit sa kanila. Okay, may mga tao lang talaga na nagpapakalat na, oh, ganito daw kayo, titirahin daw kayo na ganyan. Pinapasama lang po nila yung image namin o yung iba, siguro, um, inaano kayo, sinasayko kayo para maging distracted kayo. Huwag po kayo mag-alala mga idol. Di ba? Huwag po, ako, Albert, bro, <laughs> di ba? Pa, Pistorama pa lang, mga, mga wala pa tayong <laughs> ano, uh, tawag dito, eh, hindi ka pa pro noon, amateur ka, amateur din ako, pero nagiging announcer na ako sa Kantado noon. Pero, uh, bro, yung kahit hindi pa tayo noon magkakilala personally, pero yun, yung mga uh, nakalipas na panahon na nagkakasama tayo, well respected yun mga idol. And even kila Boy Toto, uh, even kila Boy Bagsik, kila Boy Ongas, all respect mga idol, and uh, uh, wishing you, wishing all of us na talaga maging safe sa laban, uh, yung mga kapatid ko and kayo, at uh, makapagbigay uh, uh, yung magkabilang kampo natin ng entertainment po sa mga tao. At this time, yung real, uh, real thing na, yung boxing talaga. So, yun lang mga idol. At uh, again, uh, <laughs> na ano kasi ako, ganun kasi ako, medyo na, na yung, kumbaga maano ko magbigay talaga ng simpatya sa mga ganun kasi na-experience din namin before na maging inferior, diba? At may mga superior. So, we don't want them to feel that way. So, ingat po kayo mga idol, huwag niyo pong alalahanin yan, ha? Kami po ang uh, mag-assure ng inyo pong kaligtasan, mga to, mga tol. Yun lang. Uh, peace, good night. Alam ko mga tulog na kayo, but uh, ako patulog pa lang. Yun lang mga idol. Peace out.